Ayun, yung Bulcan Bulusan. Nakikita dito. Yan, tapos yun, pababa. Ayun. Guys, marami dyan. Pumunta pa kayo doon. Doon, meron pa doon. Isang falls pa doon at maraming paliguan pa doon. Pumunta talaga kami doon. So, kung nanood ka ng aking video, ayan, nakita mo yung loob doon. Ang ganda, oh. Ang sarap. Meron pa palang paliguan doon sa taas. Ayun, oh. Pero walang daanan papunta doon. Ang ganda. Kalain mo yan. 150 pesos lang ang entrance sa falls na to. Hi guys! So, uwi na kami guys. Nakaligo na ako doon.